Naranasan mo na bang hindi mapansin o maramdamang walang halaga? Si David, isang batang pastol maliit, hindi pinapansin pero nakita siya ng Diyos. Habang ang iba ay tumitingin sa panlabas, ang Diyos ay tumingin sa puso. Sa 1 Samuel 167, sinabi ng Diyos, "Ang tao'y tumitingin sa panlabas, ngunit ako'y tumitingin sa puso." Hindi dahil malakas si David kaya siya pinili, kundi dahil sa puso niyang tapat sa Diyos. Tinalo niya si Goliath hindi sa espada, kundi sa pananampalataya. Naging hari siya hindi dahil sa kapangyarihan, kundi dahil sa kanyang pagsuko sa Diyos. Oh, siya'y nagkasala, ngunit siya'y nagsisi. "Lumikha ka sa akin ng malinis na puso, O Diyos," Awit 51. Ipinapaalala sa atin ni David, pwede kang madapa, pwede kang magkamali, pero pwede ka ring bumalik. Hindi perpekto ang hinahanap ng Diyos, kundi ang pusong naghahanap sa Kanya. Kung pakiramdam mo'y sirang-sira ka na, alalahanin mo, ginamit ng Diyos si David, pwede ka niyang gamitin.